Pinaiimbestigahan na ang mga dinoktor umanong birth certificates ng mga Chinese sa Davao del Sur. Kaduda-duda raw yan, kaya hinihigpitan ngayon ang proseso sa mga late na nagpaparehistro. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Ngayong araw, nilakad ng kwarenta y kwatro anyos na si Virginia ang marriage contract ng kanyang mga magulang. Requirement ito sa pag-a-apply niya ng late registration ng birth certificate.
Kukuha po nga po ako ng passport. Isasama ko kasi ang mo sa U K. <laughs> Ngayon kailangan ko by August or September makakuha ko ng passport.
Aminado si Virginia, nahihirapan siya sa pabalik-balik na pag-aayos ng mga requirement. Ilan pa sa mga hiningi ng City Hall ang voter certification mula sa COMELEC, Certificate of Indigency mula sa barangay, at mga I D gaya ng S S S at PhilHealth. Ang ganitong requirements kailangan na raw matapos higpitan ng P S A ang pag-apply ng delayed birth registration. Nag-ugat yan sa halos isang daan lang noong twenty twenty-three at biglang naging isang libo't dalawang daang falsified birth certificate na nabisto sa local civil registrar ng Santa Cruz, Davao del Sur. Una nang isiniwalat noon ni Senator Win Gatchalian na naglalaro umano sa three hundred thousand pesos ang bentahan ng pineking birth certificate base mismo sa nakausap niya sa Chinese community.
Ang fake na tinutukoy natin dito ay yung mga entries, no?
Ayun, opo.
Mga entries.
Mm.
So, ibig sabihin merong, ah, naganap na mali doon sa pagrerehistro.
Mm.
So, eto yung mga, eto yung mga, um, kaso na sinasabi natin na during the time of registration, there are falsified documents that were submitted or there are, um, there are fraudulent information that were entered by the local civil registrar.
Mm. Okey. Mm. Mhm. <clears throat> Opo. Okey, sige.
Sa ngayon, suspendido na ang local civil registrar ng Santa Cruz, Davao del Sur habang iniimbestigahan ang nangyari. Pero bukod sa Davao, may dalawamput isang iba pang local civil registrar ang iniimbestigahan din ng P S A. Para maiwasan na yan, naglabas na ng bagong memorandum circular ang ahensya. Dito mas hinigpitan ng requirements ng mga mag-a-apply sa delayed registration. Kapag bata, kailangan humarap mismo ang parehong magulang o guardian. Pero kapag labing-walo anyos naman pataas, kailangan personal na magpakita sa local civil registrar ang aplikante. Dapat rehistrado na siya sa Philippine Identification System, may bitbit na front-facing photograph at kailangan magpasa ng proof of identification ng magulang. Bukod sa mas mahigpit na requirements, nakikipag-ugnayan na rin ang P S A sa ibang ahensya para makabuo ng back channel at ma-verify ang mga birth certificate na pinapasa kapag kumukuha ng ibang legal documents. Ayon sa P S A, kapag napatunayang dinoktor ang birth certificate ng isang tao, automatic silang maghahain ng petition for cancellation sa Office of the Solicitor General.
Ayon naman kay Senator Risa Hontiveros, malinaw na banta sa national security ang nabistong mga dinoktor na birth certificate. Lalo't ganito rin ang ginamit ng mga dayuhang sangkot sa mga iligal na pogo. Tinawag namang tip of the iceberg pa lang ni Senate President Chiz Escudero ang mga nadiskubring birth certificate sa Davao. Kaya ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, dapat yang imbestigahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.